Hapon. Mamaya nako, ganyan talaga, buhol-buhol na naman ang traffic. Lalo na kapag mag-M R T ka, mag-L R T, nako, digmaan talaga. Yung tipong hindi mo alam kung magkakasya ka ba o hindi. Mag-aalalastik man ba ako dito para makasiksik? Lalo na mga kabrigada ha, kapag medyo sumakay ka dun sa padulo na ng mga istasyon ng L R T o kaya naman ng M R T, talaga naman, sardinas. Sinasabi ko sa'yo, yung bewang mo na thirty-six, thirty-five, magiging twenty-four. Pag siniksik ka doon, nako, twenty-four, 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 naging flat. <laughs> Mga brigada, siyempre nakikinig pa rin po kayo sa one oh five point one.